So yan guys, oh. Dito ako sa farm ng kalabasa dito. Yan. Ito maliit lang na farm din dito. Pero ang daming bunga. Mali, halot eh. So yan oh. So green na green siguro ang lagkit nito. So yan, paano pa mga malalaki sa... Tingnan natin ito malalaki oh. Ba't hindi pa kaya nila kinukuha ito? Yan oh. Ang mahal kaya ng kalabasa dito. So yun guys, ang dami doon. Nakakatuwa tingnan. Buti hindi kinukuha. So yun oh, ang dami oh. Mga oval. Marley. Yan doon, bilog. Ang lalaki. Kaya hindi pa nila pinipitas to ano. Ayun, meron yung sobrang laki doon oh. Nakakatuwa tingnan, Marley. Sobrang laki yung doon oh. Baka ito yung pangkuha nila, yung pang November na kuha na. Ano tawag dito? Ayun oh, sobrang laki yun. Yung maliliit. Ang dami dito guys. Nakakatuwa tingnan. So yun lang. Thank you. So yun guys, more kalabasa here. Ang daming bunga oh. Buti hindi nila nanakaw yun dito pag gabi. So yun oh, ang lalaki. So ayan, iba-ibang size siya. Meron siyang pahaba. Yung pabilog yun doon oh. Yung sobrang laki yung sa gitna doon. Oh. Come on. Mali. So doon kami guys maglalakad papunta doon sa madilim na Mali. So ayan oh. Lalaki. Mga giant yung mga kalabasa dito. Hindi pa nila kinukuha. Ito oh, sobrang laki pa dito oh. So ayan oh. Ang dami doon. So dito lang yan guys sa pinakadulo ng island. Hinatid ko kasi yung alaga ko dyan. Nag-training siya sa football. Kaya naglakad muna kami dito malapit sa mga farm ng mga gulay. Puro kalabasa pala yung andito. Nakatanim. So ayan. Ayan, Miley, eh, nakita mo oh. Siguro ang lagkit niyan. Sa kulay pa lang niya oh. So, malalaki. Ayan.
So yung paggabi na tayo. Saan tayo akyat, Mali? Ayoko na pumunta dyan. Madilim na dyan eh. Paakyat na doon yan sa kwan eh. Yung lusutan nito ay kwan eh. Yung beach. Ang ganda ng view doon. Kailang gabi na. Hindi na tayo tutuloy doon. Nakakatakot doon oh. Balik na tayo dito, Mali. Ayoko na tumuloy doon. Padilim na eh. Kaya balik tayo. Ayan guys. Dito na kami umiikot sa munting farm dito sa isla. Na nakakatuwa tingnan yung mga tanim nila na ang lalaki. So hanggang doon. Buti hindi na ninanakaw yun dito paggabi. Kaya pabayaan lang nila. So ayan. Ang sukal ng daan dito. Ayan, sa kabila rin. May mga kalabasa rin doon. Mga farm din. Mga gulay. Ayan. So katuwa nito, ang dalawa. So yan guys, dito kami nag-walking sa pinakadulo. Alam, daming bunga ng kalabasa. Dito sa may mga farm ng mga gulay. So yan guys, oh, ang lalaki. So, oh, see? Lalaki ng kalabasa, ang dami dun, oh. So yan, pinapabayaan lang nila. Ba't hindi pa kaya nila kinukuha? So yan, ang gandang talkwan nito, yung mga bulaklak niya eh. Sarap gulayin. So ayan, siguro ang lagkit nito. So ayan guys, meron pa yung mahaba pa. Ang lalaki. So ayan oh. May maliliit, meron yung malalaki doon. Daming bunga. Kalabasa. Yung may nag-walking din doon sa kabila. So, ang sarap nito. Iba-ibang size siya, oh. Ayan, oh. Meron siyang bilog. Meron siyang mahaba. Ay, doon kanina, pahaba doon, lalaki. So, dito kami sa kasukalan dito. Ang daming mga farm ng gulay dito eh. So, yan lang guys. Yung doon, dyan. Kalabasa. Yung dilim na dito, padilim na, gabi na.